Sa hanay ng ating mga pambansang bayani, masasabing natatangi, namumukod at nangunguna si Doktor Jose P. Rizal sapagkat napakarami niyang katangian kaysa iba pang bayani ng Pilipinas. Dahil dito, sa kalawakan ng kanyang karunungan, naging bahagi na siya ng bawat mahalagang bagay na napapaloob sa kasaysayan ng ating bansa. Ang ating pambansang bayani ay isang makata, nobelista, doktor, manunulat, engineer, guro, pintor, at isang dakilang mangingibig o great lover. Maraming babaeng nagkaroon ng kaugnayan sa buhay ng ating pambansang bayani sa larangan ng pag-ibig. Sa bawat bansang kanyang puntahan o tigilan, isa o dalawang babae ang kanyang nagiging kasintahan. Ngunit karamihan sa mga pag-ibig na iyon ni Doktor Jose P. Rizal ay pagkahumaling lamang. Si Julia ay nakilala ni Rizal noong Abril eighteen seventy-seven. Nakilala siya ni Rizal sa Ilog Dampalit, Los Baños, Laguna. Labing-anim na taon si Rizal nang makilala ang dalagita. Isang magandang dalagita ang nakita ni Rizal na lumabas mula sa malalagong halaman. Ang dalagang narinig ni Rizal na nagngangalang Julia ay nagsabi sa kanyang lola na nais niyang manghuli ng paru-paro bago umuwi ng kanilang bahay. Dahil sa narinig ay nagpakitang gilas si Rizal sa paghuli sa paru-paro, ngunit nakawala ang paru-paro. Sinikap niyang makahuli ng paru-paro at ibinigay ito sa dalaga. Nagkakilala sila ng dalaga at inihatid ang maglola sa kanilang bahay sa Los Baños, Laguna. Subalit tulad ng ibang kabataan, ang paghangang kanyang nadama ay agad na nawala nang makilala ang dalagang taga-Lipa, Batangas. Si Segunda Katigbak ang unang pag-ibig ni Rizal. Sa gulang na labing-anim na taon, pagkaraan ng pag-aaral sa Ateneo, nagsimulang umibig si Rizal sa isang dalagang labing-apat na taong gulang, taga-Lipa, Batangas.
Ang dalaga ay kaibigan at kasama sa inuupahang bahay ng kapatid ni Rizal na si Olimpia na nag-aaral sa kolehiyo ng La Concordia. Ito ang pag-ibig sa unang pagkikita at ito rin ang kauna-unahang pagkabigo sa pag-ibig ni Rizal, sapagkat ang dalaga ay nakatakda ng ikasal sa isang Manuel Luz. Leonor Valenzuela. Sa pag-aaral ni Rizal ng medisina ay tumira siya sa bahay ni Doña Concha Leyva. Malapit sa lugar na iyon ang bahay nila Juan at Sanday Valenzuela na may anak na dalaga na si Leonor na kilala sa palayaw na Orang. Si Leonor ay matangkad na babae na kasing taas ni Rizal. Dahil sa angking taglay na ganda ng dalaga, si Rizal ay humanga. Madalas silang namamasyal ng binata sa kanilang lugar. Niligawan siya ni Rizal sa pamamagitan ng mga liham na isinulat sa invisible na tinta na ginawa niya buhat sa pinaghalong asin at tubig. Mababasa lamang ang anumang nakalagda kung itatapat ang papel sa liwanag ng kandila o lampara. Sila ni Rizal ay naging magkasintahan sa sandaling panahon lamang. Si Leonor Rivera ang pangalawang Leonor sa buhay ni Rizal. Nagtagpo ang landas ni Rizal at ni Leonor nang ipagsama ni Paciano ang kanyang kapatid sa bahay ng kanyang tiyo na si Antonio Rivera na siyang ama ni Leonor. Ang pagmamahalan sa isa't isa ay naramdaman nila nang masugatan si Rizal sa isang pag-aaway ng mga estudyante sa U S T at ito'y ginamot ni Leonor. Siya ay inilarawan na may maputing balat, alon-along buhok na mamula-mula, may maliit na bibig, may kalakihan at maitim na mata at mahahabang pilikmata, ilong na may katamtamang tangos, ngiting binabagayan ng dalawang bilog sa malarosas na mga pisngi, matamis na tinig na binabagayan ng kahali-halinang halakhak. Matagal nagkawalay ang dalawa nang nagtungo si Rizal sa Madrid. Ikinasal kay Henry Keating si Leonor Rivera noong June seventeen, eighteen ninety-one dahil sa kagustuhan ng ina. Namatay sa panganganak si Leonor Rivera noong August twenty-eight, eighteen ninety-three, ngunit may sinasabing namatay din siya dahil sa kalungkutan.
Consuelo Ortega y Perez. Nang umalis si Rizal sa Pilipinas, nakatagpo niya sa Madrid si Consuelo. Bagamat hindi maliwanag kung nagkaroon ng unawaan o umibig si Rizal sa babaeng ito, ito ay pinaghandugan niya ng isang tula na Sa Iyo Binibini C O Y P o Ala Señorita C O Y P. Sa kanyang talaarawan naman ay isinulat ni Consuelo ang alaala ng araw na si Rizal ay tumigil sa tahanan ng kanyang magulang. Ang huling pangungusap na isinulat ni Consuelo ay, "Ang araw na lumipas ay isa sa mga araw na lagi na'y mananatili sa aking alaala." Si Osei-san ay anak ng isang Hapon na samurai. Tinuruan niya si Rizal ng paraan sa pagpipinta na tawag ay sumi. Tinulungan niya rin si Rizal na gumaling sa pagsasalita ng wikang Hapon. Kung wala siyang tungkulin na tulungan ang kanyang bansa, nanatili na sana siya sa tabi ni Osei-san. Gertrude Beckett. Kulay asul ang mata. Labing walong taon si Getty noon nang humanga sa isang Filipino na nangungupahan sa kanilang paupahan. Pero si Rizal ay agad lumisan papuntang Paris upang pigilan ang nararamdaman kay Getty para ipagpatuloy ang kanyang mga gawain para sa Pilipinas. Iniwan niya dito ang group carving upang tanda ng kanilang sandaling pag-iibigan. Suzanne Jacoby. Noong eighteen ninety, si Rizal ay nagpunta sa Brussels, Belgium dahil sa mataas ang cost of living sa Paris, France. Doon sa Brussels, tumira si Rizal sa isang boarding house ng magkapatid na babaeng Jacoby. At habang lumilipas ang panahon, si Rizal at si Suzanne ay nag-ibigan. Hindi nagtagal at umalis na si Rizal sa Brussels para ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay. Umiyak si Suzanne dahil sa pag-alis ni Rizal, pero nagpatuloy pa rin sumulat kay Rizal kahit na hindi na sinasagot ang kanyang mga sulat. Sa mga sulat ni Suzanne, sobrang umaasa siya na babalikan pa siya ni Rizal at nanabik sa kanyang pagbabalik. Ang sculpture ni Suzanne na ginawa ni Rizal ay ipinadala ni Rizal kay Valentin Ventura.
Si Nellie Boustead ay isang palaisip at relihiyosa, palaging pinangingibabaw ang dangal, intelektual at may sariling desisyon. Minamahal ni Antonio Luna si Nellie. Nagkakaroon ng di-unawaan si Rizal at Nellie ukol sa paniniwala ni Rizal sa relihiyon dahil sa Protestante si Nellie. Nang magsabi si Rizal kay Ginoong Boustead ay hindi ito tumutol at ibinigay pa ang kanyang suporta. Pinilit ni Nellie na maging isang Protestante si Rizal, ngunit hindi niya ito pinagbigyan. Sa bandang huli ay naghiwalay rin silang magkaibigan. Si Josephine Bracken ay may anyong Europeyang-Europeya, maliban sa taas na limang talampakan at kalahating pulgada lamang. Nagpunta si Josephine Bracken sa Dapitan para ipagamot ang mata ng kanyang ama-amahang si George. Sa unang pagkikita ay nabighani na si Rizal kay Josephine at ganoon din si Josephine kay Rizal. Sa loob ng isang buwang pananatili ni George Taufer at Josephine ay nagpasya si Rizal na pakasalan si Josephine. Si Josephine ay anak ni James Bracken, isang sundalong naglilingkod bilang private sa twenty-eighth Regiment of Foot at ng isang babaeng Intsik. Nang mamatay ang tunay na asawa ni James ilang araw matapos isilang si Josephine, ay ipinarehistro niya ang bata bilang lehitimong anak. Ngunit dahil sa di niya kayang alagaan ang bata, ay ipinaampon niya ito sa mag-asawang Taufer. Sa pagsasama nina Josephine at Rizal ay nagkaroon sila ng isang anak na lalaki, ngunit ito'y isinilang ng walong buwan. Nabuhay lamang ng tatlong oras. Pinangalanan nila ang sanggol ng Francisco sa karangalan ng ama ng ating pambansang bayani. Sa Dapitan na rin nalibing ang sanggol. Ang pagkamatay ng sanggol ang nagdulot kay Rizal ng matinding kalungkutan. Ang mga nabanggit na babae ang masasabing mga pag-ibig at minahal ng ating pambansang bayani. Sila ang mga babaeng gumanap ng mahalaga, kasama si Teodora Alonso, ina ni Doktor Jose P. Rizal, at dakilang gawain sa buhay ng martir ng Bagong Bayan. Maidaragdag pa ang kanyang walang katulad at pinakadakilang pag-ibig, ang pagmamahal niya ng matapat, wagas at natatangi sa ating bayang magiliw na pinaghandugan niya ng buhay alang-alang sa ikararangal at pagkakamit nito ng kalayaan na kanyang pangarap.